Sa dessert ngang ito, hindi mo na kailangan mag-bake pa. Hindi mo na kailangan maglagay pa ng all-purpose cream at condensed milk. Masarap na pero budget-friendly pa. Kaya kung interesado ka, panoorin mo to hanggang dulo. Sa recipe nito, kailangan natin dito ng dark chocolate na fudgee barr. Mas maganda tong gamitin dahil moist ang kanyang cake. Kakailanganin natin dito ng ten pieces ng fudgee barr. Alisin lang natin ang wax paper at i-transfer na natin dito sa ating aluminum tray. Gagamit pala tayo dito ng two hundred sixty milliliters. Kung saan ko nabili, ilalagay ko na lang dyan sa comment section. Every tray nga mga mare ay maglalagay tayo dito ng dalawang fudgee barr. At pagkatapos ay flatten lang natin ito. After natin malagyan lahat ng tray ay set aside muna natin ito. Ngayon naman ay magluluto tayo dito ng jelly. Kailangan natin dito ng black and flavored jelly powder. At maglalagay din tayo dito ng one third cup ng cocoa powder. Mag-a-add din tayo dito ng one cup ng asukal at one third cup naman ng cornstarch. At pinch of salt for balance. Mag-a-add din tayo dito ng four hundred ten milliliters ng evaporated milk. Ngayon naman ay haluin lang natin ito ng mabuti. At after natin mahalo, maglalagay tayo dito ng eight hundred milliliters ng water. At haluin lang natin ito. Kapag nga nahalo na natin ito, ay turn on na natin ang ating kalan at lutuin ito over low medium heat hanggang sa kumulo na ang ating jelly. Continuous lang sa paghahalo hanggang ma-reach natin ang ganitong consistency. Kapag ganito na, ay i-transfer na natin dito sa ating aluminum tray. Napakadali lang ang gumawa ng dessert na to mga mare. Kahit baguhan ka pa lang sa pagluluto ay kayang-kaya mo tong gawin. Perfect nga din itong pang negosyo, lalo't lalo na at ngayong darating na Pasko. At after nga natin malagyan lahat ng tray, ay refrigerate lang natin ito hanggang sa mag-set na itong ating pudding. Habang hinihintay natin yan, ay gumawa naman tayo dito ng chocolate ganache. Kailangan natin dito ng two hundred grams ng dark chocolate at seventy grams naman ng butter. Kung wala nga tayong microwave mga mare, ay don't worry dahil ganito na lang ang gawin nating method. Para naman pala sa list ng mga ingredients, ilalagay ko na lang dyan sa comment section. At kapag nga okay na ang ating chocolate ganache, ay ilagay na natin dito sa ibabaw ng ating pudding. Pwede-pwede mo nga itong gawing pangbenta, lalo't lalo na't ngayong Pasko. Ngayon naman ay spread lang natin itong ating chocolate. O diba, hindi mo na kailangan mag-bake pa sa recipe na to. At kahit nga nasa bahay ka lang, ay pwedeng-pwede kang kumita. At hindi lang yon dahil pwede din natin itong gawing panghanda. Hindi nga din to masakit sa bulsa mga mare dahil kaunti lamang na ingredients ang ginamit natin dito. At para naman pala sa ating toppings, pwede tayo dito maglagay ng chocolate cheese, sprinkle, o kaya naman Rice Krispies. At syempre, bago natin i-serve ay refrigerate lang natin ito. O diba, kahit nasa bahay lang tayo ay pwede tayong magnegosyo. Sakto nga lang ang tamis nito mga mare at hindi nakakaumay. Kaya naman napaka-perfect nitong gawing panghanda or pangnegosyo ngayong darating na Pasko. Kaya naman mare, isave mo na ang recipe na to. Yan lang muna, follow for more pangnegosyo recipe.